Mula sa Far East Broadcasting Company, Philippines, narito ang isang programang tatalakay sa iba't ibang kaisipan ugnay sa ating kultura at mga kaganapan. Laang magbigay ng liwanag sa usapin ng wastong katuruan at kaugalian. Kamalayan, kasama si Pastor Jebo Banzuelo.
Isang mapagpala at mabiyayang araw, mga kapatid. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo, at kayo nga po'y nakikinig sa programang Kamalayan. At tayo po'y magpapatuloy sa ating pag-aaral at pag-uusapan po natin ang isa pang aspeto ng tinatawag nating stewardship. At this time, ang pagtutuunan po natin, stewardship of resources. Alam niyo, pag sinabi po nating stewardship, nangangahulugan po ito na kinikilala natin na anumang bigay ng Panginoon, at pwede nating i-generalize yan sa tatlong kategorya, yung pong time, talents, and treasures, ibinibigay ho ito hindi para maging hadlang. Binigay sa atin yan para magamit natin sa lalong ikakalaganap ng kanyang layunin. Yun nga lang, pag hindi po maayos ang paggamit natin ng mga bagay na yan, yan pa mismo ang maglalayo sa atin sa Diyos. Kaya nga yung palagi nating binabanggit na talata nitong mga huling pag-aaral natin, galing po sa Proverbs chapter 30, verse 7 to 9. Ano, very interesting yung passage na yon eh. Basahin natin. Ha? Sa Proverbs 30, 7 to 9, ang sabi ho ng talata ay ganito: O God, I beg two favors from you. Let me have them before I die. First, help me never to tell a lie. Second, give me neither poverty nor riches. Give me just enough to satisfy my needs. Pagka tiningnan mo yung mga talatang nabanggit, medyo maiibahan ka eh. No? Sabi niya, wag mo kong payamanin, wag mo kong pahirapin. Sa mundo na kung saan ang gusto ng tao ay mas maraming blessing o kayamanan, parang napakahirap maunawaan bakit may magsasabi ng bigyan mo lang ako ng sakto, o kaya ang sasabihin pa eh, give me just enough. <laughs> No? Wag mo akong payamanin, wag mo akong bigyan ng higit sa aking kakayahan. At bakit niya po nasabi? Ang sabi ho ng verse 9, for if I grow rich, I may deny you and say, who is the Lord? If I am too poor, I may steal and thus insult God's holy name. So, hindi po ito sinulat para sabihing masama ang kayamanan. Ang dahilan ng pagkakasulat ay para ipaliwanag na sa isang tao na kulang sa kapasidad, Ang kasaganaan o kayamanan ay pwedeng magsilbing threat sa kanyang pananampalataya. Totoo yan. Kaya paminsan nga, mapapansin nyo kung kailan pa sumagana, umayos, at dumami ang pagpapala, eh doon naman lalong naging abala. Na I remember yung sinabi nga ng aming mentor na pag kami pinagpe-pray siyang negosyante, eh sana gawing madali ang pagninegosyo para hindi maging abala sa pagnenegosyo at makalimutan ng Panginoon. Kasi di ba, paminsan ano, pag talagang naging abala tayo, eh, tuloy-tuloy tayo. Ang problema naman sa tao, may mga pagkakataon, pinadadali nga ng Panginoon yung paghahanap buhay. Ibig sabihin, madaling umasenso, kaya lang pag mali ang puso, ang iisipin naman ng tao, nako, sayang yung kikitain. Eh, sabi nga, pinadadali nga yung hanap buhay para may time tayo sa Kanya. Pag mali ang puso natin, ang nasa isip naman natin, dagdagan pa natin yung ating panahon sa ating mga hanap buhay, kaabalahan, at lalo namang nawalan ng panahon sa Panginoon. So, anong gagawin mo sa ganong tao, di ba? Para bang the more you bless that person, the more complications. Eh, hindi nga ganun ang layunin ng Panginoon. Kaya napakaganda po yung sinasabi ng Proverbs 30:7-9 kasi nga, give me just enough. Ina-acknowledge niya, Lord, may capacity ako. Pagka yung binigay mo sa akin ay malaking problema o kahirapan, baka matuto akong gumawa ng masama, huwag mo na akong dalhin sa ganong kalagayan. Sabi rin niya, eh, kilala ko rin sarili ko, Panginoon. Pag ako'y sumagana ng husto, makakalimutan na naman kita kung saan-saan na naman ako babaling. Kaya sabi niya, huwag mo na akong payamanin pagka ganon. Sakto lang, Lord, para maprotektahan din ang aking spiritual life. Yan po ang impact nitong passage. Ngayon, kaya natin nga sinabi ito dahil papasok tayo ngayon dito sa pag-aaral tungkol po sa ating mga resources dahil isa po ito sa either it will increase your capacity to glorify the Lord or it will increase the distractions in your life. Lalo tayong madidistract, maguguluhan, at mawawala ng tuon sa dapat nating pagtuunan kapag ka ito pong kayamanan ay hindi natin na-manage ng tama. Alam nyo, ang Bible po, it contains about 500 verses on prayer, fewer than 500 verses on faith, but more than 2,350 verses on money and possessions. Nakita nyo yon? Ang bilang ng mga talata about money and possessions ay higit pa sa sinabi ng Biblia tungkol sa panalangin at pananampalataya. Times 4 nga eh, almost times 5, di ba?
2,350 verses on money and possessions. So bakit? Bakit nagkaganon? Ba't ang daming sinabi? Sapagkat ang pananampalataya po natin apektado ng mga bagay na ito. Kaya importante talaga na naintindihan natin yung mga prinsipyo so that we will not be negatively affected by money and possessions. Now, if you go to Matthew 13 verse 22, ito po yung parable of the sower at ang sabi ng talata, the seed falling among the thorns refers to someone who hears the word, but the worries of this life and the deceitfulness of wealth choke the word, making it unfruitful. Tingnan nyo ha, siya po ay merong access sa word, napakinggan niya ito, tinanggap niya ito, pero ano po ang naging problema? Ano yung kalaban? The worries of this life. Yung inaalala mo yung maling bagay. Yung deceitfulness of wealth, di ho ba? Yung pag-aakala na ito ang importante, dito tayo magtuon. Sabi nga ng isang author, money is a good slave, it is a bad master. So ano naging resulta bandang huli? Choking the word, making it unfruitful. Hindi nagbunga. Alam nyo, pag pinag-isipan yung maigi itong talatang to, totoo yan ha. May mga times po na, di ba, yung hindi naman tayo nagkulang sa pagdalo. May mga times nagbabasa naman tayo ng Biblia, pero bakit di natin magawa yung dapat? Di natin ma-apply? Ito ho yan, itong passage na ito, na nagsasabi sa atin, baka sa dami ng iyong kaabalahan, eh umabot ka na sa point na yung makikinig ka ng salita ng Diyos, magsisimba ka, pero ang problema, yung buhay mo hindi nakastructure for obedience. Alam nyo, sa hinaba-haba ng panahon na ako po'y nagpapastor, isa po ito sa naobserbahan ko. Minsan, ang kulang, hindi yung kaalaman. Minsan, ang kulang, hindi yung mga prinsipyo. Ang kulang po, hindi natin ini-structure yung buhay natin for obedience. Ano ba yung sinasabi nating ini-structure yung buhay for obedience? Ganito po yan eh. Pag may pinagawa ang Panginoon, ang isang malaki at mahalagang katanungan po, magagawa mo ba agad? So kung mapapansin mo yung sarili mo na either you delay your obedience, you disobey, o kaya may mga times na yung obedience is temporary, pansamantala. Bakit nagiging pansamantala? Kasi po, may mga times na pag maginhawa ang pagsunod, doon lang susunod. Pagka hindi na, nawawala yung pagsunod. Yan yung temporary obedience. Ito lang ang bottom line dyan, mga kapatid. If you cannot obey immediately, kahit alam mong kalooban na ng Diyos, well, that is a sure indication, maliwanag po yan na indikasyon Na masyado na pong komplikado ang buhay natin at sabi nga, itong mga resources na dapat ginagamit para sa paglilingkod ay nagiging balakid, hindi marapat. Kaya dito sa sinabi ng talata, nandun napakinggan yung salita, tinanggap yung salita, but the worries of this life, the deceitfulness of wealth choke the word, making it unfruitful. Di ba? Paminsan, ano? Yung magde-devotion ka sa umaga, tapos para bang nag-devotion ka, pero maya-maya nakalimutan mo ng lahat. Bakit? Kasi basically, yung devotion mo is for the sake of complying doon sa spiritual discipline, but not really because you prioritize the Lord. So in the end, ano pong nangyayari? Meron nga tayong pag-aaral ng salita ng Diyos, but we fail in the implementation because our lives are not structured for obedience. Kaya importante yung struktura ng buhay eh. Kaya siya tinatawag na struktura kasi kasama dyan yung priorities natin, di ba? Kailangan malinaw yan eh. Kung ikaw ay isang magulang, may structure tayo sa isip natin. Halimbawa, merong emergency, ano yung pwede mong iwanan, ano yung hindi, ano yung kailangan mong gawin, ano yung hindi mo muna dapat gawin. So, kailangan klaro sa atin yon. Kasi pag hindi po klaro sa atin ang mga bagay na ito, ang mangyayari po dyan, maaaring magkamali tayo ng mga kapasyahan. Kaya napaka-importante po yung structure ng buhay. So, this year, no, sa pagtatapos nitong taon, magandang pag-isipan to eh. Ano ba yung ginagawa natin to make sure na yung buhay natin ay structured for obedience? Na naka-ayos po ang mga prioridad ng buhay. Pag sinabi ng Panginoon ito gagawin, antimano makakasunod. Pero pag hindi ho ganun kaayos ang struktura ng buhay, sinabi ng Panginoon sumunod, nandun tayo sa teka, teka Lord, uunahin ko muna to. Kaya teka, teka Lord, ganito muna. Ayan. Pagka ganyan, may problema nga. So, kailangan nating ayusin. Okay? So, tandaan niyo po ito. Ngayon, ang focus natin is on the resource. How you handle money will affect other areas of your life. Totoo naman to. Yung pong ating tama o kaya mali na paggamit, pag-handle ng pera, hindi po yan makakaapekto sa finances mo lang. Ang apektado dyan, lahat ng aspeto ng iyong buhay. Di ba? Totoo yan. Paminsan po, masyado tayong nangangailangang pumasok, magtrabaho, kahit na hindi naman dapat yun sana yung gagawin natin. Bakit? Kasi naging waldas tayo sa finances. Sa halip na Nagkaroon tayo ng financial freedom na sinasabi, eh hindi natin naranasan yon. Bakit? Kasi nga, nakatali tayo sa mga maling obligasyon. So, bandang huli, nangyayari po, you cannot obey the Lord kasi ang dami mong obligasyon, nakatali ka dyan. Kaya nga isang bagay po na kailangan din nating pagsumikapan, at ito naman ay marapat, yung tinatawag na financial freedom. Ang ibig sabihin nito, wala tayong utang, wala ho tayong obligasyon, para pag sinabing unahin ng Panginoon, madaling unahin ng Panginoon. Eh, ang mahirap po, yung alam mong marami kang pinagkakautangan, marami kang obligasyon, kaya hindi ka makasunod. O kaya masaklapan yan, yung pa yung idadahilan mo pa yung pagsunod para hindi gawin ang iyong mga obligasyon. Abay, mali din naman yon. Di ho ba? So, kailangan pag-isipan. Kaya tingnan nyo, sabi ng 1 Timothy chapter 6 verse 9, "But people who long to be rich fall into temptation and are trapped by many foolish and harmful desires that plunge them into ruin and destruction." So, hindi po sinabi dito na yung mayaman ang may problema. Ang sinabi dyan, people who long to be rich. So, in other words, mga kapatid, halo-halo na ito. Yung mga mayaman na gusto pang lalong yumaman na sa kanilang paghahangad, nawala na ng panahon sa Panginoon, or yung mga walang-wala, pero sa kanilang paghahangad ay nahulog na sa kung ano-anong mga maling prioridad at lalong gumulo ang buhay. Kaya ang sabi sa verse 10, "For the love of money is the root of all kinds of evil. And some people craving money have wandered from the true faith and pierced themselves with many sorrows." Ang bigat nun, ano? Pati yung pananampalataya, iniwanan, tinalikuran mo dahil lamang sa kayamanan. Pero minsan ganyan talaga nangyayari eh. Kaya nga inaaral natin to kasi ayaw naman natin na yung pera, paghahangad ng pera, pagtatrabaho, yan pa yung magiging hadlang natin sa Panginoon. Understandable, opo, may mga times talaga na yung mga activities natin sa church maaaring hindi suited sa iyong schedule, but if it completely prevents you from having time with God, even your personal time at saka yung ating corporate worship, then may mga kailangan tayong i-consider dyan. No? May mga kilala po ako, nung sila'y naghahanap ng trabaho, they really prayed about it. At sinabi nila sa Panginoon, "Lord, gusto ko po yung trabaho na kung saan makatutugon sa pangangailangan, pero at isa pang mahalaga ay hindi ako mawawala sa aking paglilingkod." O, di ba? So, ibig sabihin yan, maliwanag sa iyo. Ano yung dapat na unahin, maliwanag sa iyo na, okay, importante ang kita, pero hiniling mo sa Panginoon na bigyan ka ng trabaho na hindi lang makakatugon sa iyong pangangailangan, but it will also allow you to serve the Lord.
Di ba? Yung bang hindi ka nagkakaroon ng conflict sa mga times of ministry. Alam nyo, minsan gusto natin yan, hindi naman natin pinagpe-pray. Yung mga taong seryoso dyan, they really pray about it. And I believe, ino-honor ng Panginoon ang ganitong panalangin. I have seen this in the lives of many na talagang naghintay sila. Kahit sabi mong may dumating na parang maganda yung sweldo, ang katanungan kaagad nila, tatama ba ito sa time ng aking ministry? Dahil pagka nagkabangga, eh hindi pa pwede. At alam niyo, nire-reward din sila ng Panginoon, ha? Binibigyan sila ng maayos na trabaho. At dahil ang trabaho po ay araw-araw nating ginagawa yan, so kung ang trabahong napili mo ay nakikipagkompetensya sa iyong panahon sa Panginoon, eh hanggang kailan yan, di ba? Talagang magde-deteriorate ka spiritually. Kasi nga, in the first place, alam mong nagko-compete na nga, eh yan pa yung pinasok mo. So kung talagang maliwanag sa'yo, structured yung buhay mo for obedience, yung pagpa-prioritize sa Panginoon, makikita sa considerations mo sa work. Eh ang malungkot ho ngayon, ang consideration ng karamihan, magkano sweldo. Yun na lang eh. Pagka maganda yung sweldo, okay na. Pero again, lilinawin po natin, hindi lang po yan ang pinag-uusapan dito. Ano po ang dapat na maging importante sa ating buhay at ang ipapanalangin natin, yung trabaho na uugma doon. Di ho ba? Eh, hilingin natin sa Panginoon at ako po'y naniniwala ipagkakaloob ng Diyos yan. So tingnan po natin ngayon, ano yung mga bagay na pwede nating sabihin na natin, gamitin nating prinsipyo para meron tayong checklist to ensure that money will not be a hindrance, but rather it will enrich or increase our capacity to serve the Lord. Ilatag ko lang ang ilang pundasyon bago tayo pumunta sa checklist. Ha? Ito po. Tandaan nyo na yung purpose ng Christian stewardship is to invest whatever time, talents, and possessions or treasures that God has given us to yield the best returns to Him. No? Pinagyayaman natin para ating ibalik sa ating Panginoon. So stewardship begins with the recognition that God is the owner of everything and everyone on earth. Since all belongs to Him, everything should be used for His purposes and glory. Ang ganda nun, ano? Maliwanag sa atin kung ano po yung ating gagawin. So eto po ang checklist natin. So pagka kayo po ay may mga resources, oh, tingnan nyo to ha. Gamitin yung checklist ito para malaman nyo kung nagagamit nyo ng tama. Una, Gamitin natin yung acronym ng word na peso. Para madaling tandaan, pera pinag-uusapan, so peso. So ano-ano yon? Letter P is purpose. Ang sabi ng Proverbs 16:4, the Lord has made everything for His own purposes. So maliwanag po na may layunin ng Panginoon. So tayo naman, to make sure na yung resources hindi maglayo sa atin sa Panginoon, babalikan natin, Lord, ano ba purpose nyo? Ba't ito binigay? Yan. Hindi yung nasa isip kaagad natin kung ano yung paglalaanan, pagkakagastusan. Tanungin muna natin, Lord, sa'yo galing to, gusto kong gamitin to sang-ayon sa kalooban mo, ano ho bang nasa isip nyo nung pinagkalob nyo sa akin to? Yan. Nasa isip kaya ng Panginoon, sige, bigyan natin ng pera to para waldasin niya. Hindi ho ganon ang nasa isip ng Diyos. So maganda yan. Letter P, purpose. Letter E, evaluate. Ang sabi ng Proverbs 8:18, remember the Lord your God, for it is He who gives you the ability to produce wealth. Siya po ang nagbibigay sa atin ng kakayahan na tayo po'y magkaroon ng hanap buhay. So ano yung evaluate? Bakit importante? At ano ba yung i-evaluate natin? We have to evaluate how we use the resources, evaluate our attitude. Tayo ba yumayabang dahil po dyan sa tinatangkilik natin? Tayo ho ba'y mas lalong nakapaglilingkod? Tayo po ba'y nagiging mas mainam sa ating paglilingkod? Ano ba epekto ng kayamanan sa atin? Yan. Magandang tanong yun, ano? Kasi sa totoo lang, yung kahirapan may epekto sa tao yan, pero yung kayamanan may epekto rin eh. Kaya evaluate natin, ano kaya epekto nito? Ano ba nangyayari sa iyo pag sumasagana ka? So, purpose, letter E, evaluate, letter S, pinag-aaralan natin to, stewardship. So, honor the Lord with your wealth and with the first fruits of all your crops, Proverbs 3:9. So, ang isipin natin, paano mapaparangalan ang Panginoon sa pamamagitan nito? So, that's being a good steward. So, ito bang aking gagawin, paggagamitan nito, will it glorify the Lord? Alam mo, sa totoo lang ha, may mga tao na pagka sumasagana, mas lalong nalululong sa bisyo at sa mali. Eh, hindi po yun ang layunin ng Panginoon. Hindi tayo pinagpapala ng Panginoon para may pangtaya tayo sa sugal. Hindi tayo pinagpapala ng Panginoon para dumami yung bisyo natin or konsintihin tayo doon. Hindi. So we have to become good stewards. So purpose, evaluate, stewardship, and then letter O, outcome. Tingnan nyo ito, ang ganda-ganda ng talatang ito. Proverbs 10:16. Ang sabi ho ng passage, the earnings of the godly enhance their lives, but evil people squander their money on sin. Ang tindi ano, yung mayaman, bigyan mo ng pera, gaganda buhay. Yung masama, bigyan mo ng pera, gugulo buhay. Parehas yan na binigyan ng pera. Pero magkaiba ng binagsakan. Yung isa godly, yung isa yung evil. So ano nangyari? Hindi po yung pera mismo sumira, kasi ang tanong, sino yung binagsakan ng pera? Sino yung binigyan? Kaya kung maling klaseng tao tayo, yung pera hindi natin magamit ng tama, gugulo buhay natin dyan. So tandaan niyo po yan, checklist natin. P is purpose, E, evaluate, S, stewardship, and O, outcome. Okay? So sana po maging gabay ito, magamit natin to ensure na yung blessings ng Panginoon will not become a hindrance, but again, kagaya po ng ating pinag-aralan, that it may increase our capacity to glorify the Lord. So dito po tayo pansamantalang nagtatapos, mga kapatid. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo, pansamantalang nagpapaalam at nagpapaalala sa bawat isa na ang buhay na ginagamit ng husto at wasto ay walang pagsisisi pagdating sa dulo. God bless po sa inyong lahat.
Iyong napakinggan ang Kamalayan. Para sa iyong mga tanong, komento at suhestyon, mangyaring bumisita sa ating Facebook fanpage, Kamalayan FEBC, o mag-email sa kamalayan@dzas.febc.ph.